Nangyari nun sa inyo sa Balagonan?
Balaganon.
Balaganon, Masinloc?
Kaya ano ako, inarkila ako ng hindi ko alam, takas pala sa Bilonggo sa Munti. Kaya nung inarkila ako noon, yung panahon yun, 1971, March 17, 1971, bandang alas 9 ng umaga, naarkila ako sa parte ng Baloganon.
Hmm. Oo.
Sa halagang 35 pesos papuntang Burgos, Pangasinan.
Burgos, Pangasinan.
Oo. Nung panahon yun kasi, ang halaga ng diesel per liter, 10 centavos. Kaya malaki na yon, 35 pesos.
Ano yung inarkila?
Malaki.
Jeep?
Oo.
Ikaw ang driver.
Ako ang driver, nagpapasada nga ako dahil may mga barkada ako dinaanan, dinadaan.
Sino yung kasama mo? May kasama ka? Ilan yung kasama mong dinaanan na barkada?
Dalawa.
Dalawa.
Yung isa papasok ng ano dito sa Manpower.
Hmm.
Dinidiretso-diretso ko na. Kaya yung pa ang mga namatay.
Ah.
Yung isa nagbibilad ng palay.
Ah.
Sabi ko, sakay. Makita na lahat naman nakikita ko eh. Sumasakay. Oh.
Sino yung umarkila sa inyo? Anong pangalan?
Fred Cabarlo daw.
Si Fred Cabarlo.
Oo. No.
Taga
Yun daw sinasabing Nardong Putik ng Pangasinan.
Robin Hood ng Pangasinan.
Daw. Pero bakit yung Robin Hood hindi pumapatay ng mahirap?
Ah.
Ay, bakit man ako?
Taga Dasol yun. Dasol o Agno.
Burgos.
Burgos, Pangasinan. Oh, ilan ang kasama ni Fred Cabarlo nung arkilahin kayo?
Taga marami sila. Apat sila eh.
Oh.
Puro takas sa munti.
Oh.
Kaya,
Ano na nangyari nung naihatid nyo na sila sa jeep?
pagdating ko doon sa Burgos, tinutukan na ako ng 45 sa tagiliran.
Ano sabi?
Mag-drive mo lang sa akin. Nakasigunda lang ako. Primera segunda lang ang takbo. At nakatutok yung sa tagiliran yung 45.
Oo.
Paano man.
Ano sumunod na nangyari?
Pagdating sa may baryo Tambakan, pinababa yung kasama, pinagbabaril sa loob pa ng sasakyan, binaril na eh. Kaya umiiyak na yung dalawa.
Oh.
Ako, pagkatama na, oo.
May baril lahat sila. Oo.
Pagkatama ng isa sa may batok ko, tinumba ko na. Pero conscious pa ako.
Oo.
Kaya nung baril na, binaril ako sa may dalawang tama ko sa ulo eh.
Akala niya patay ka na.
Oo.
Iniwanan ka na, iniwanan.
Hindi pa. Binuhat-buhat pa kami, itinapon sa may bangin.
Oo.
Oo.
Tapos nung nasa bangin ka na, doon ka na nakatakas.
Nung narinig ko umandar yung jeep, kinuha nila ang jeep kaya ako sa loob ko. Kinuha, kuhanin lang pala ang jeep, hindi na kayo pinabayaan, di ba?
Ayun.
Oo.
Ah, kinarnap, ano?
Oo, kinarnap.
Wala na, hindi nyo na nabawi yung jeep.
Nakita kaya lang hindi na binawi.
Hindi na.
Pinangtitirik pa ako ng kandila noon. Bakit ako pa ang nabuhay? Kasi siraulong tinatawag.
Oo.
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 Kaya yun ang naging kasaysayan.
So, ibig sabihin, hanggang ngayon, dalawa yung balang nasa ulo niyo hanggang ngayon.
Meron pang isa dito.
Ah, hindi na inalis, ano? Hindi na inalis ng doktor.
Hindi na, ayaw tanggalin ng doktor.
Oo, delikado eh.
Yung isa, tinamaan ako sa may balikat dito, 45, labas sa liig.
Oo.
Swerte ko lang. Swerte ko lang at nabuhay ako. Ganun lang.
Bata pa kayo noon.
Hmm?
Bata pa kayo nung panahon na yun.
Ah, ang edad ko noon, mag 18 years old pa lang ako.
Seven, binata pa, no?
Oo.
Oo.
Katigas-tigasan.
Ay ngayon, ilang taon ka na ngayon?
Ah, 74.